Yan mga pre, good morning. Eto, ah, may dinala sa atin, no? Galing sa paggawaan to at hindi na napandar. Hindi na kaya. Ayun, ito troubleshoot natin at tingnan natin kung bakit hindi mapandar. Pre, tanggalin mo yung kwako. At saka, check natin kung may kuryente. Dito mo tayo magche-check mga pre sa kanyang ignition coil, no? Ah, oh, nakatanggal na pala to eh.
Tinanggal ko na, katatanggal ko.
Tinanggal. Sige, kuya, patanggal ka ako kuya. At tingnan natin mga pre, bakit hindi nila ma mapaandar. Pinalitan na ng primary coil, ayaw pa din. O, check mo kuya, sige. I-kick mo. Sige. Yun, positive. Wala talaga. <laughs> Wala talaga.
Ko na.
Okay. Pagka ganito mga pre, rerekta na tayo sa kanyang ano, ah, stator na. Kuya, sose, patanggal ako na ito.
Ito wala na tornilyo ito. Pinag-ano ko lang kahapon to eh.
Ano, sose.
Yung tawag. Ay.
Ma-manual test natin to mga pre para makita natin kung kung ano ba talaga. Yan, kalasin ko muna. Yan mga pre, ito na. Ah, kung nakikita niyo yung yung wire na kulay red, sinuksukan ko lang yung dulo, no. Sinuksukan ko lang ng isang isang hibla na wire yan, no. Tapos ngayon mga pre, ipakikik natin, tingnan natin kung may maglalab maglalabas ba siya ng kuryente. Sige sir, ikabit mo yung upuan, tapos i-kick mo. Mga pre, tingnan natin kung maglalabas. Dapat mga pre, hindi sasagi, hindi sasagi yung ano ha, yung ibang wire do sa pinang ano, stator. Sige, sige. Okay. Positive, wala. Okay. Dahil wala, kalasin na natin lahat to. Sige pre, kalasin mo. Yan mga pre, kinakalas na ni paring Ronald. Yan oh. Iyon. Yan mga pre, eto na, nakalas na. At ito nga yung pinalitan nila. Tapos, kuya, bagong palit ditong pulsar.
Oo, wala.
Oh, naka, kung makikita nyo mga pre, yung pulsar original eh, no? Yan oh. Tapos ito, local. Yun oh. Teka ha. Oh, saan ito? Ito yung neutral light eh, oh. Oh, ito yung neutral light putol oh. Kaya kahit na nakakambyo ka, nakailaw kasi ito yung neutral putol.
Nakailaw pa rin.
Tapos itong, itong sa neutral light, ito, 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 itong hawak ko. Idinikit sa ground, iilaw talaga yan. Dapat, dapat itong ground na ito, dito sa harness nakalagay yan. Yan, ito, dito dapat yan. Okay. <clears throat> Mga pre, bagong palit din to, no? I-tester ko muna. At ayusin natin yung wiring. Yan mga pre, ah, ito na yung mga pinagpuputol-putol. Ayusin natin to. At ito, ito mga pre, ito yung sa neutral, no, na pagpalit lang ng tropa na ilagay sa ground. Kaya umiilaw pa rin siya. Okay, ang gawin natin mga pre, ah, palitan ulit natin ng ano to, primary. Ba bali original na yung pinabili ko, no. Tapos hihinang natin lahat na napinutol dyan. At ito, may napansin pa ako.
Ito yan, no. Ah, kung mapapansin nyo mga pre, oh, may konting tagas, di ba? Yan, oh. Pero kung pansinin nyo maigi mga pre, yung oil seal, baliktad ang kabit mga pre. Papakita ko sa inyo ng baliktad ka kapag natanggalan ni pare. Sige pre, tanggalin mo na tong parts. Yan mga pre, ito na. Nakalas na natin. Sige pre, tanggalin mo yung bearing. Tuktukin mo na ako. Yan oh, kung nakita nyo baliktad oh. Tuktukin mo para malis yung bearing. Yun oh. Yung dapat na sa labas mga pre. Nakita nyo ba? Yan oh. Ayan oh. Yan dapat yun ang nakalagay dito. Yan, baliktad. Palitan na natin ito mga pre kasi may tagas. Pre, eto na. Uh, napalitan na natin ng bagong primary coil. Tapos, uh, inayos natin yung wiring. Tapos, pinutol na natin yung dito kasi nagputol-putol na yung kanyang wiring. Inayos na natin at eto na. Okay na. Pandarin na natin. Ah, broom, broom. Neutral. Start. Yun, oh. Yung mga pre, oh. <laughs> Ah, shout out kay Kuya. <laughs>
Wala kami barada lang.
Yan mga pre, ah, hindi na pandar ng tropa nating mekaniko rin, no? Ngayon na pandar natin. At yun lang. At ang pinaka problema niya, primary, no? Tapos yung mga wiring, inayos lang natin kasi nga putol-putol na. Kaya, pero mga pre, original yung ano, ah, pinalit natin yung primary. Okay, dito naman tayo sa kabila. Yan mga pre, patapos na tayo dito. Kuya, <laughs> masasabi mo? <laughs> Shoutout sa'yo. <laughs> At ating titestingin up, lalagyan ko muna ng electrical tape yung C D I.